Mga kaibigan, mga kapatid, purihin at pasasalamatan natin ang lahat ng mga banal sa langit. Dahil sa araw na ito, unang araw sa buwan ng Nobyembre, ay ipinagdiriwang natin ang solemnidad ng lahat ng mga banal. Ang kanilang buhay ay naging saksi sa kanilang pagsasabuhay sa Ebanghelyo. Ang kanilang buhay ay naging saksi sa kanilang panindigan sa usapin ng kabutihan, ang pagpapahayag at pagsasabuhay nila ng mabuting balita, ang kanilang panindigan alang-alang sa paghahari ng Diyos. Dahil diyan, kinikilala silang lahat ng simbahan na mga banal. Sila na naging banal ay maging inspirasyon din sana sa atin na katulad nila, tayo rin pagdating ng panahon ay makabilang sa hanay ng mga banal. Mapagpalang araw ng Miyerkules sa inyong lahat. Gaya ng sinabi ko, unang araw sa buwan ng Nobyembre. Alam ko, marami sa ating mga kapatid ang nagsiuwian galing ng Manila, pauwi ng probinsya, dahil ito lang yung araw na kung saan makapag-nilay sila at makapagbisita sa kanilang mga mahal sa buhay, sa mga kapatid na yumao, sa mga libingan. At ang mga sasakyan nito punong-puno, no? At marami ang nagbabiyahe, no? November 1 and 2, no? Mostly ito yung araw na kung saan parang naging panahon din at oras na kung saan magkatipon-tipon ang mga mag-anak. Sana sa pagbisita natin sa mga puntod ay maging tapat tayo sa pag-alay ng panalangin alang sa ating mga kapatid na yumao. Huwag lang sana tayong pumunta doon para magpa-picture-picture, para umikot, para magmasid kung anong nangyayari. Kundi, pupunta tayo doon, mag-alay ng panalangin, magtirik ng kandila, mag-alay ng mga bulaklak, at sana alalahanin din natin ang mga kapatid natin ni isa'y walang nakakaalala sa kanila. At sana maging mabunga ang pagdiriwang natin sa kapistahan, solemnidad ng lahat ng mga banal. Sa araw na ito, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo 5, versikulo 1 hanggang 12. Ano ba ang nilalaman ng ating ebanghelyo sa araw na ito? Dito napapansin natin, mga kapatid, na nang makita ni Jesus ang nakakarami, umakyat siya at umupo. No? Umakyat siya sa mataas na bahagi ng lupain, lupa, at umupo at nagsimula siyang magturo sa mga tao. Ang sinasabi niya dito ay, sabi niya, mapalad ang mga mahirap dahil sa kanila ang kaharian ng langit. Mapalad ang mga nalulungkot dahil sila ay bigyan ng kapahingahan. Mapalad ang gumagawa ng kapayapaan dahil sila ay tatawaging anak ng Diyos at marami pa. So ibig sabihin, sa ating buhay bilang Kristiyano, ang pag-alay ng sarili, ang mga pighati, ang mga pagdurusa ang ating naranasan ay hindi ito parusa dahil sa kabutihang ginawa natin, kundi ito ay isang pagpapakita na mayroon tayong panindigan at mayroon tayong malalim na pananaw, lalong-lalo na sa pagpapahayag ng paghahari ng Diyos. No? Kaya kung tayo man ay naghihirap, no? Kung tayo man ay nakaranas ng hindi maganda, lalong-lalo na sa paggawa natin ng kabutihan, sabi ng Panginoon, mapalad kayo. Ang Panginoon ay siyang maging sandigan natin, siya ang maging lakas natin, lalong-lalo na sa ating patuloy na paggawa ng kabutihan. Ang pagiging banal ay hindi madali, no? Alam ko na yung mga banal sa langit ngayon, yung mga santo na kinikilala natin na maging modelo natin, naghirap din sila. Gaya tayo, gaya nila, sila gaya natin, ay punong-puno rin ng kahinaan. Sila ay nagkakasala rin. Pero sa likod ng kahinaan at pagkakasalang ito, doon nila napagtanto yung malalim na pagninilay, paghingi ng tawad, at pag-aalay ng kanilang sarili, buong pagkatao, alang-alang sa Ebanghelyo, alang-alang sa paghahari ng Diyos. Kaya nga sabi sa mga sinasabi, no, kung sa Cebuano pa, panultihon, no? There is this common sayings, no, ng mga matatanda sa Cebuano, yung Santos. Sa salitang Santos, no, in Spanish, Santos o in Tagalog, banal. Sa salitang Santos, yung is doon is sakripisyo. Kung kunin mo din yung S, kung kunin mo rin yung S sa sakripisyo, yung unang salita, ang maiiwan ay antos. Ibig sabihin, Paghihirap, sakripisyo. So, diyan natin makikita na walang naging banal na hindi nagsakripisyo. Walang naging banal na hindi nakaranas ng pighati dahil doon sa mga karanasan na kanilang nararanasan, napapatibay ang kanilang pananampalataya, napapatibay ang kanilang pagkatao, napapatibay pa ang kanilang ugnayan sa Diyos. Their person, their faith were purified because of the sacrifices they encountered. So siguro sana tayo, wag din tayong matakot na makaranas ng paghihirap, no? Dahil ang karanasang ito ay maging instrumento na magpapatibay pa sa ating pagkatao at sa ating pananampalataya. Sana mga kapatid, sa ating pagdiriwang sa solemnidad ng lahat ng mga banal, manalangin tayo na sila, yung mga kapatid natin na yumao, lalong-lalo na yung mga banal, ay manalangin din sa atin upang sa gayon ay makamit din natin ang kaluwalhatian gaya ng kanilang nakamit. Maging instrumento at maging saksi din sana ang ating buhay gaya nila sa paghahari ng Diyos na walang takot, na may panindigan at nagpapahayag ng paghahari ng Panginoon, ng kanyang kagandahang loob at ng kanyang pagmamahal. Naway, gaya nila, pagdating ng panahon, tayo rin ay makakamit ng kaluwalhatian ng Panginoon. Magsikap tayo na gumawa ng mabuti, yakapin ang mga paghihirap na ating maranasan sa buhay. Dahil alam natin na ang Panginoon ay nariyan lang na aalalay at gagabay sa atin. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon. Happy Fiesta sa inyong lahat. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, maraming salamat sa pagpapadala mo sa amin, sa mga kapatid namin na naging banal na. Sana yung buhay nila ay maging modelo, maging inspirasyon namin upang sumunod kami sa kanilang mga yapak, upang pagdating ng panahon, kami rin tulad nila ay makarating sa paraiso, sa iyong kaluwalhatian na inahanda sa amin. Itong lahat ay aming dinadalangin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.